Katong last nga relationship nimo kang kinsa man tong sala, pagbulag ninyo, imuha or iyaha?
Um, murag amo man duha ang kuan kaning sala kay ambot kay yang ingon kay kuan daw kanang busy daw siya sa ilang business pero naa ra diay sa barkada.
Kay
Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa.
pangalan, pangalan.
Crystal.
Sige, si Crystal karon na siya uyab.
Naa.
Sige, pero okay ra sa imuha, isgutan nato imuhang ex.
Okay ra.
Okay ra. Katong last nga relationship nimo kang kinsa man tong sala, pagbulag ninyo, imuha or iyaha?
Kuan be? Maybe um murag amo man duha ang kuan kaning sala kay kuan kaning although gihatag man niya iyang account and then basta gihatag niya iyang account sa ako ah, para na siya salig pero kuan jud wala siya time ba.
Kay Oo. Ah.
Ambot kay yang ingon kay kuan daw kanang busy daw siya sa ilang business pero naa ra diay sa barkada.
<laughs> So nawad-an siya time sa imuha.
Oh, wala. Wala siya time sa ako.
Sige, pila pod mo ka tuig adto?
Kung i-combine jud tanan kanang like kanang nagbalik or ay kanang bulag balik ba kay moabot jud og eleven months.
Ah, bulag balik.